Hi guys! Welcome back to my channel. Ako pala si Play of BLOX at ngayong araw ay mag-uubos tayo ng Robux. <laughs> Haha! Gagawin natin, bibili natin ang admin panel at bibili rin tayo ng mga Lucky Blocks. Tara na, at ano pang hinihintay natin? Eh pumunta na kagad tayo dito sa shop. Tingnan natin kung ano yung pwede nating mabili. Ito pala yung admin panel. Ayan, binili na natin at susubukan natin guys kung ano ba ang kapangyarihan na itong admin panel na to. Magkakaroon kaya tayo dito ng mga powers? Tingnan natin, um, merong ragdoll, rocket, balloon, night vision, tsaka jail. Tay, ano kaya tong jail na to? Ay, teka, bakit ako yung nakulong? Ayokong makulong dito guys, tulungan nyo ako. Paano kaya makakatakas dito? Ano ba yan? Ayun, buti na lang, natanggal din kaagad kasi ako nga bumili ng admin panel eh, tapos ako pa yung makukulong. Eto kaya, ah, tiny. Ayun, syempre, liliit tayo eh. Takbo! Ha? Ang liit-liit ko na, mas maliit pa ako sa inyo. Tatakbo ako dito. Mabilis tumakbo yung maliliit. Oh, tingnan nyo, para tayong mga langgam. Ang bilis natin tumakbo. Ayun, bumalik na tayo sa dati natin. Ano naman kaya ang bibilin natin na sunod? Eto, yung mga Lucky Blocks. Eto, bibilin natin to. Tingnan natin kung ano yung makukuha natin na surprise. Eto, sana maganda ibigay nyo sa akin, ha. Sige na, enter na natin to. One, two, three, go! At wala, ayun. Ayan, nakuha natin to. Dadami kaya pera natin to, one hundred twenty-five million. Pwede kong kumulik, oh. three hundred fifty dollars per seconds makukuha natin. Dito kaya sa Lucky, Lucky Blocks dito sa kabila. Secret kasi to, kaya hindi mo malalaman kung ano yung lalabas eh. Ano ba yan? Parehas lang na ang nakuha natin. Pero pwede na kasi mahal din to eh. Tsaka rare to. Bumili rin tayo ng Brain Rot God para malaman natin kasi puro yung pink na yun nakukuha natin eh. Yung Dragon Fruitini eh. O at least eto may tiger na tayong nakuha. At malaki rin naman siya, fourteen million dollars siya. Pwede na siguro to. Ilalak na natin yung base natin kasi baka madali pa tayo ng mga kawatan. Ayan, para safe na. Kaya kung gusto nyo ng mga gantong klase ng video, ay huwag nyong kalimutan na mag-like and subscribe dito sa ating channel na Play of BLOX. Maraming salamat! Paalam!